Ingani gini mga bulad ah. Ingani gani ingani sa tagtulo ra gani ka buok oh, kini duha ra. Kuan na. Kinintos na ni tanan. Sus, kamahal sa mga palito ng bulad. Bulinaw, bulad baldo, unsa pa ning bulara oh, mga pinikas sa utan, lamas. Sus, libo na ni guys. Libo na ni sila nga price. Kamahal na gud sa palitonon karon. Mura ni oh, presyo sa una ang isa ka libo magpungingi na ka sa ka kuan karon Ginoo ko, di gyud maghawi imong abaga. Pero salamat gyapon sa Lord. Salamat sa grasya. Shout out sa akong ate, Ate Mims. Hindi kay balo, mahal na sa bulad oh. Mahal no? Kini, pilang kilo ani?
Four hundred.
Ay, Ginoo ko, tabangi. Makuyapan pud ta ani ah. Sus, kamahal. Wala gyud brato.
Kani tag three hundred kilo.
Ay, Ginoo ko. Oh, tagtulo ra gani na oh, Ginoo ko.
Kani one sixty.
Kini oh. Ay, Diyos ko. Salamat gyapon sa grasya, Lord. Thank you.
Kurenta.